Building A. Ano na? Building A. Second floor. Building A. Picture. Yan o. Ito, help desk. Help desk. Ayan, hanggang 3 o'clock lang daw. Boto ha. Habol, 30 minutes. Second floor tayo. 30 minutes. Second floor tayo, boboto. 203. Yan. 203. 203. 203. Dami pa rin tao. 30 minutes na lang po. It's already 2:30 ng hapon. So, humahabol parang ako. Humahabol sa botohan. 203. Ito, naligaw ako. Ayun si ate nasa loob. Naligaw ako. Dito pala ako. 222221A.
Anong number ate sa iyo?
Ito na po.
Nakita mo na?
<laughs> Opo. Ay, binigay po sa akin.
Ayun doon ka na pila.
Napunta ako doon, di ko siya nakita. Asan na si ate? Tapos na si ate. Te, tapos ka na. Di mo ako inintay. Te, hintay mo ako ah. Ano? Hindi, pipila. Pipila nga.
Hindi ka na.
Yay, tapos na ako.
Nakita mo yung ano? Ang sarap ng
Ano, te? Ano, te? <laughs> Tapos na ako.
Ano, mango shake?
Mango shake kami. Te! <laughs> Tapos na kami bumoto. Last 2 minutes. <laughs>
Lagi naman tayo ganito.
Oo, te. Yung dati rin sa presidential. Alas 7 na.
Kawawa naman si Alam mo, pinapahintay lang sa kanya yung comelec eh.
Pwede ba wala bang ano yan?
Ipapari, ano tawag dito?
Ano ba yan si kuya? Ba't hindi hinintay?
Eh, naglalalamog.
Ano ba yan? Exit na po kami. Baliktad pala. Andito si Pastor? Ngayon na daw yung gate, 5 minutes. Kasi hanggang alas 3 lang po ang botohan. Magsasara na daw po, alas 3. 5 minutes daw. Nakahabol ako, 30 minutes. Ayan, dito po kami sa... Ah, yung isa, Leandro Locsin Senior High School. Tapos yung isa, Kaligayahan Elementary School. Yan, dyan po ako nag-elementary. Marami ditong bibilan, nagugutom na kami. Kakain muna kami. Sige, bye-bye. Oh, 3 minutes, 3 minutes. <laughs> Oh, 3 minutes daw, 3 minutes. 3 minutes. 3 minutes, takbo! 3 minutes. Baka mamaya yung sa 3 minutes, 3 minutes. Si ate, oh. <laughs> Te, baka mamaya, yung boto nyo magpapanalo doon. Bilisan nyo na. 3 minutes.
Makakahingi tayo ng GL dyan, GL.
<laughs> GL yan. <laughs> Ayan na.
Wala pa.
Countdown na, countdown. Bili tayo dito, nagugutom tayo. Magmerienda muna tayo.